Yes! Naman magandang anak ko eh. oh, Iba, Siyempre, iba. Yes. <laughs> naman si Dan... Nagbigay na ng kanyang reaksyon si Unkabogable Star Vice Ganda hinggil sa hiwalaya ng kanyang anak-anakan na si Ryan Bang at piyansi nito na si Paula Huyong. Sa latest episode ng It's Showtime sa segment na Laro-Laro ay napansin ni Vice Ganda ang maaliwalas na aura ni Ryan Bang. Ayon kay Vice Ganda. Yes naman, maganda ang ngiti ng anak ko di ba? Keep it off. Kapansin-pansin nga ang tawa ni Jong Hilario natila tila ba alam ang tinutukoy ni Vice Ganda. Naging palaisipan naman sa madlang people ang sinabi ni Vice Ganda. Anila ay mukhang patuloy ang pagsuyo ni Ryan Bang kay Paula. Kaya naman masaya ito sa showtime at nasabihan pa ni Vice ng keep it off. Linid sa kaalaman ng lahat na isasara na ni Paula ang business kung saan kasama niya si Ryan Bang. Kaya naman duda ng netizens ay tuluyan ng maghihiwalay ang dalawa. Gayunpaman masaya ang madlang people dahil mukhang hindi sumusuko si Ryan Bang na maayos ang kanilang relasyon ni Paula. Hiling pa nila na sana ay matuloy ang kasal ng dalawa at hindi masayang ang kanilang magandang pinagsamahan. Ayoko hari! Ayoko hari! Yeah. Aryo Ay ko hari. Ayoko... ko hari. na. mo yung mga. sino tayo mo? Si Boy. Number two see, Ate, ate. Number three. Number three. Number three. Number three. Number 2, Number Number 3. Number three. Number three. Number three. Number three. Number 4, Number Number 5, Number three. Number three. Number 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 three. Number three. Number three. Ah, wala na yung ipin ay Binasag mo yung ipin tapos ay grabe na yan! cham cham yung cham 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 Oh, so, number oh. one. Number one si Number two si, <laughs> si Sabi mo, Ann yung number 2 mo. Number three na siya. <laughs> Thank you. For my album. <laughs>